Nasa kabilang linya na natin si uh, AryaLeah. Uh, yung idadetalye niya sa atin yung balita uh, tungkol sa presyo ng palay dito sa Guimba. Merong uh, kaaani lang dyan sa area ng Bypass Road na twenty-two fifty hanggang uh, twenty-three pesos per kilo na lamang nabili. Ibalita mo yan, AryaLeah.
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Nasa twenty-two fifty pesos per kilo hanggang twenty-three pesos per kilo na lang ang presyo ng kakaaning palay ngayon dito sa bayan ng Guimba. Ito ang nabungaran natin kahapon, February twenty-six, twenty twenty-four, mula dito sa Guimba Bypass Road kung saan doon itinitimbang at ikinakarga sa truck ng ahente ang mga bagong ani na palay ng isang nagngangalang Maki ng Barangay Santo Cristo. Ayon sa ahente na si Ginoong Nino Mendoza, nasa one hundred twenty-three to one hundred twenty-six na kabans ng palay ang naani mula sa isang ektaryang lupain ng may-ari ng palay. Longpin variety ang palay at tumitimbang ito ng fifty-six to fifty-eight kilos sa isang kaban. Natanong din natin ang ahente kung kay, bakit biglang bumaba ang presyo ng palay. Ayon kay Mendoza, di niya alam kung bakit yun ang kalakaran na sinusundan nilang mga ahente, kaya wala daw silang magagawa. Nito lamang unang linggo ng buwan, kung matatandaan natin, uh, buwan ng Pebrero ay nasa twenty-five pesos per kilo hanggang twenty-six per kilo ng palay ayon ito sa mga ahente na nanata- natatanong natin na nagbibilad ng palay sa bypass. Uh, ito ay hango ang mga palay mula sa Tarlac, Pangasinan at Isabela. At sa ulat naman ng P S A na nakuha nating datos o galing sa Philippine Statistics Authority, nito lamang February twenty-two, twenty twenty-four, tumaas ang farm gate price ng palay sa unang buwan ng twenty twenty-four. Nasa twenty-five pesos point eight kada kilo ng palay. Ito ay mas mataas ng nine point six percent kumpara sa twenty-two point eight nine kada kilo ng palay noong buwan ng Disyembre noong nakaraang taon. Samantala, kasamang Army at kasamang G, may mga magsasaka tayong nakausap kanina kung ano ang saloobin nila dito hinggil sa kalakaran ng presyo ng palay ngayong malapit na ang anihan. Isa na nga rito si Ginoong Daos ng Barangay Supul. Uh, ayon sa kanya, sana'y wag naman nang bumaba ang presyo ng palay, dapat itaas pa nga dahil mahirap nga ang patubig. Steady na lang sana. At ayon din kay Ginoong Dante Alfonso, isang porsyentuhan, Bumubulusok na naman ang presyo dahil madami na ang magpapaani at sana maabutan ang twenty-five pesos per kilo, maganda naman sana para masaya ang mga magsasaka. Samantala, tiningnan din natin kahapon ang mga nagbibilad ng palay sa Guimba Bypass Road. Tila muling bumalik kabilaan ang bilad ng palay at hindi natin tukoy kung sino ang may-ari ng palay. So yan muna, pansamantala, pansamantala po, itong inyong AryaLeah para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, uh, AryaLeah. Nako, meron na naman pala uling uh, sabi mo, may nagbibilad na uli dyan sa bypass road eh. Kasi mukhang uh, nitong mga nakarang araw eh, nawala ka sa bypass eh. Kaya ano, uh, kaya <laughs> nakasingit ulit.
May lumusot.
<laughs> May lumusot, ano. Oo.
Opo.
<laughs> Merong naka... <laughs> Naku, eka, wala na yung nagpupulis.
Oo, wala eh. Wala bantay.
Napilay eh.
Oo.
<laughs> Injured, injured.
Opo.
Oo.
Pero ngayon kasamang G at kasamang Arnie, may, uh, meron tayong mga bugwit na nagsabi sa atin na may bilad ngayon, ah, kabilaan din daw.
Kabilaan din.
Yes.
Oo. O siya, sige nga at uh, maganda ring uh, namomonitor natin yan. Eh, check mo kung, kasi may umaani ng magsasaka kamo dyan sa may bypass, di ba? Eh, baka naman na palay na magsasaka yan.
Yes po, yes po.
Pero kung, at, uh, kung traders yan, abe, napakalakas niya, di ba?
Yes po. Pero yung kasa, ang kahapon, yes. Yung, opo.
O, nang lakas, malakas siyang, mm.
Pero yung kahapon, kasamang Arnie, ah, at, ah, kahapon, kasamang Arnie at kasamang Gina, kumpirma natin kahapon na ito ay ani ng magsasaka na mula taga Guimba, uh, Maki ang pangalan, at yung ahente na kumpirma din natin na hindi sila magbibilad ng palay sa bypass kasi idediretso nila sa bintahan ng palay dito sa parte ng uh, Santo Domingo, uh, Santo Domingo, doon, ganun, yes.
Mm. So, ibig sabihin, yung magsasakang umani dyan sa may bypass na nauna na twenty-two and fifty centavos, oo, ay hindi ibinili dyan sa bypass.
Yes. twenty-two fifty, yes po, opo. Hindi po, hindi.
Oo.
Natanong natin si Ginoong Mendoza na yung mga nabibili nilang palay, hindi sila nagbabi-, nagbibilad ng palay dahil ang pinagbabagsakan niya ng palay ay mayroong sariling bilaran.
Mm, ayun. Ta- talaga dapat ganun. May sariling bilaran.
Opo.
Yung uh, mga nagbibilad, yung mga traders na namimili ng uh, palay.
Opo.
Oo, kasi wag nilang gawing bilaran na itinuturing nilang kanilang bilaran yung uh, bypass road, di ba?
Opo. Opo.
Oo. Kaya pagka gumaling na yung tapilok mo, ba, mag-ronda ka dyan. Mm, araw-araw ulit, baka sakaling ano, kasi baka malakas naman yan. At baka naman na naglalagay kasi yan, kaya malakas ang loob na kahit na kahit na may ano na hindi pwede da, na dapat ay meron silang bilaran ay uh, nagbibilad pa rin. Yan, di ba?
Hmm.
Oo.
Opo.
Yan, kung may malakas ang loob na ganyan, eh, eh hindi na ako sa warning one, two, three, aba, eh, tanggalan na ng business permit. O, para hindi na makapamili kasi wala palang bilaran ng palay, di ba?
Opo.
O, ganun. O siya, sige, ito yung twenty-two to two, twenty-two and fifty centavos, bigla namang uh, from twenty-five, bigla naman pagdating dito sa Guimba, ay twenty-two and fifty centavos na.
Opo, opo, tama.
Grabe naman, ano?
Opo, ang bilis nga po.
Oo. Kanya nga eh. Eh, dapat mamili na si N F A.
Yun nga yung tatanungin ko kung
Oo.
<laughs> Opo,
Nakaready na ba?
ano ba ang ginagawa ng N F A?
yan pala ang dapat puntahan natin.
Kasi sa Facebook page nila,
Mamili na si N F A habang uh, meron ng, kasi pagdaan po natin kasamang G, kasamang Army ng isang araw dito sa Palayan pababa hanggang dito sa may Santo Domingo, Talavera, hinog na ang mga palay, malapit na mga magpaan.
Mm-hmm. Di syempre, pagka Nueva Ecija yan, eh, isa to sa may, may pinakamalaking production ng palay.
Yes.
At sa Nueva Ecija, uh, Guimba, kung munisipalidad naman ang pag- pag-uusapan na may malaking production sa buong Pilipinas. Di ba?
Opo, tama.
O kaya dapat nga ito ang, ang uh, sinusuportahan eh. Kasi nakakapag-produce ka ng uh, malaking volume ng uh, palay na pagkain ng uh, sambayan ng Pilipino.
Tama.
Dapat dito tumutok yung, uh, yung N F A, di ba, sa pamimili. O kung, uh, kung babarating kasi dahil nga marami, sabay-sabay kamo, eh, eh dito tutukan at nang uh, mabili rin sa tamang presyo.
Mm-mm.
Total may pambili naman yung N F A.
Opo. Kaya sana naman po, ano, sana naman, opo.
Kasi pag uh, may competition, may competition na namimili si uh, trader na private at saka ang uh, N F A na public, o di mai-impluwensyahan ngayon yung mga traders na to na magtaas. O mauobliga naman silang ano eh, mamili ng palay dahil yan ang business nila. No?
Opo.
Nandito yung ano, malaking production ng palay. Kaya dito sila kumikita ng malaki. Eh kumikita na nga sila ng malaki eh dito, di ba?
Mm.
Dahil andito yung malaking production. Eh gusto pa nila eh uh, limpak-limpak na kita naman. O kaya ganyan nga sila mismo ang nag, uh, nagpapabagsak ng presyo ng palay.
Mm.
Di ba?
Okay. Opo. Sana nga, sana nga kasamang di, um, wag bumaba sa twenty-two. Sana kahit mag-steady sa twenty-five para kumita naman kami ni kasamang Army pag kami nagpaan.
Kayo, kayo ni Army, bakit na si Army wala namang bukid?
ano, ba't wala naman akong bukid.
Ay, si, si tatay niya, si tatay niya.
Kasi tatay niya. Oo.
Ah.
Saka si, uh, si Tirso, no?
Tama, oo.
Sige. O, bantay-bantay ka dyan sa Bypass Road. Araw-araw.
Ah, opo, opo. Sige, sige po.
Sige, bye-bye.